Gandang umaga mga kadokrik. Tayo po ngayon ay nandito. Yan. Tandang Sora Bayan Palengke. Prove.
Dokrik! Dokrik! Dokrik!
Ganun pala yun. Ayan o, ang paggawa ng lumpia wrapper. Ito. Lumpia wrapper. Ganyan lang pala siya.
My love for my family is exceptional, distilling every day to perfection.
Dito po tayo sa Tandang Sora, Bayan Palengke.
When it comes to their needs, it's in my nature to never compromise.
Tuklasan natin to.
I only trust Nature Spring distilled drinking water. Distilled through a 12-step process that springs safe, world-class, high quality.
Galing.
As a mother, it's the only water for me and my family. Nature Spring distilled drinking water.
Galing. Ito isa, dalawa sila ang gumagawa rito, lumpia wrapper. Ano nangyayari sa arena? Galing. Matagal mo na ginagawa yan, kuya. Galing. Mas malalaki yung gawa dito kaysa dun. <laughs> Okay, yan po ang lumpia wrapper. Ganyan ang paggawa. May marker sila. 1, 2, 3, 4, 5 para 6. Ganun kasimple. Tapos ang sarap yan. Babalot mo ngayon sa ano. So yan na siya pag natapos. Ilalagyan minsan ng toge. Pwedeng turon. Pwede sa turon din ano. Saging.
Opo.
Oo.
Dynamite.
Dynamite. Ayan. Ganda. Magkano benta na isang ganyan?
Sa ano, sa large, 12 po.
Ah, may large pala.
Ano, per tanda.
Small ginagawa. Oo.
10 piraso po sa isang tanda.
10 piraso, isang ganito. Sige, salamat ate. So, ito po ang fish section. Malinis po sa palengke na to. Hi, Lala. Ayan, naghihiwa sila ng karne. Meat section na tayo. Maganda na ho naging improvement ng palengke na to. Ang papaitan. Di tulad ng araw. Malinis po, hindi mabaho. Ang maamoy nyo lang yung mga normal na amoy ng ano.
Ay, si Kuya oh. Ano pangalan mo, Kuya?
Kokoy po, Kokoy.
Oh, si Kokoy oh. Sanay na sanay maghiwa. Maganda na tong ano, no, palengke nyo, no?
Oo nga po eh.
Malinis. Di tulad nung araw to, nung mga 80s.
Shout out!
Mahirapan ka, tsaka madulas. Maganda na to. Oh, shout out daw.
Ni Kuya.
Ayan, ang tindahan nila. Punta kayo rito sa ano, Tandang Sora, Bayan Palengke.
Shout out!
Ano pangalan ng tindahan nyo?
Crispy Meat Shop.
Crispy Meat Shop?
Yes, sir.
Ayan, puntahan nyo ha. So, ito mga gulay. Ayan. Oh, shout out sa lahat ng mga palengkero at palengkera. <laughs> So, that's all. Ay, mabu. Kay kuya nito, ano tawag dito ulit?
Lato-lato.
Lato-lato. Hindi ito yung lato-latong ano ha, yung itlog na ginaganon. Mataas sa ano yan, iron. Ah. Salamat, kuya. Okay.